Ten, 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 ten. Hi mga kakikay, dito natin lulutuin ang gulaman sa uling. At dito, inaayos ko na yung mga gagamitin natin. Tapos din eh, naisip kong i-edit tulad nung sa TikTok ko napapanood. O tamo. May pagayon pa, akala magandang ganda ng edit. Are, at akin ang pinas forward nang matapos-tapos na aring video na are. Ay di kaya yan, ilalagay laang. Tapos iikot-ikutin, hahalu-haluin hanggat ma-dissolve. Ay, hindi na magkaintindihan. Tapos yan, hanggat ma-dissolve. Tapos ayan, ilalagay diyan. Tapos ayan, wait laang. Papalitan ko ng point of view at kapangit. Tapos eto, papakuluan lang, tapos hahalu-haluin. Tapos ayan, kita nyo, kadaming manok dito. Akin yung mga taga-panood. Tapos ayan, ay, ako'y inip na diyan at katagal-tagal ganun mong maluto ng gulaman na ito. Ubos na ang uling, ubos na ang baga, ay hindi pa naluluto eh. Tapos ayan, gayan laang yan. Iikot-ikutin ko laang hanggat ma mag-okay na. Tapos ay ang manok na yan, pag akin na dapat nalagay dito ay tinola yan. Tinolang pula. <laughs> Ayan, ay hahalu-haluin hanggat umayos na. Tapos intayin nyo kumulo. Tapos ito, manok na ito, ang tapang, ay pag ari na ilagay ko din sa kumukulong gulaman na are. Ay gulamang may manok ang mangyayari. Para malamang luto na, maglagay kayo ng kaunti dyan sa tasa, tapos palamigin nyo, edi pag okay na, edi okay na. Inyo nang ahunin. Hanguin nyo na, tapos kumuha kayo ng mga lalagyan para palamigan. Ay ako'y nagkamali diyan, sa pangalawa ko agad nalagay. Hindi na aesthetic pag pinanood. Ay akala ko'y madadala pa ng edit-edit. Ay tingnan nyo na laang. Ay ang pangit, <laughs> biglang tatlo. Puno na yung tatlo. Ay so yan. Ayan na, edi okay na. Nilagay ko na. O, hintayin nyo na lang, wait. Tapos ayan, nilagay ko nga sa mga lalagyan. Pinapaset, pinapaset, volleyball. Tapos ayan, di nilagay ko. Ay ayaw tumigas, kaya niref ko. Tapos ayan, ay di ayan, dinutdot pa ng aking pamangkin yung gulaman. Ay di kay milasa. Ayun yung milasang kamay. Tapos ari, binabawasan namin ang laki at aa naman, mabubulunan ng bibili. E di ayan, si Cyril, nagre-request siya nga daw maglalagay ng gulaman, tapos siya din ang magtitimpla. Ay gulaman lang nilagay namin dyan, dun sa kabilang bahay namin lalagay ng tubig tsaka ng titimplahan. Alangan diyan namin lagyan, abay malayo-layo yun, mahirap bitbitin. Tapos ayan na, si Cyrino, dadali. Ay gusto evaporada agad ang ilagay. Hindi, pinalagyan ko muna ng tubig, tapos sinod din evaporada, tapos yung kondensada. Ay, tapos hinalo-halo na lang, tapos ito na. At ako'y magbebenta na din sa sunod. O, tingnan nyo na laang. Ay kung kayo'y marunong magluto, tapos binabash nyo yung aking pagluluto, boy naman, manahimik na laang.
Di ayan, may nabili na. Tapos tinatanong pa ako nung una kung may lasa ba daw naman. Sabi ko, promise, may lasa to.